Ito yung dapat mong gawin para makamove on ka na. Pero tandaan mo na hindi yun madali. Yun yung dapat mong maintindihan. Wala kasing shortcut sa paglimot. At hindi basta-basta nawawala yung sakit, lalo kung minahal mo talaga ng totoo yung tao. At kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng iniyakan mo dapat mong balikan. Una, itigil mo na yung pag-justify sa ginawa niya. Kung nasaktan ka sa ginawa niya, nasaktan ka, period. At walang kahit anumang dahilan ang makakapagpabago nun. Hindi mo kailangang paulit-ulitin na i-entertain yung thought na, "Pero mahal ko siya." Kung paulit-ulit niya rin namang pinaramdam na hindi ka sapat para sa kanya at hindi ikaw yung pinili niya. Pangalawa, alisin mo na sa isip mo na may kulang sa'yo. Yun pa, minsan kasi akala natin kaya tayo iniiwan kasi may kulang o may mali sa atin. Pero ang totoo, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Ito yung tandaan mo, hindi mo kasalanan kung hindi ka niya kayang mahalin sa paraan na deserve mo. Pangatlo, huwag mong pilitin ang closure na kahit kailan hindi niya naibigay sa'yo. Kasi yung katahimikan niya, para sa akin sagot na yun. Yung kawalan niya ng effort, mensahe na yun. Kasi no response is a response. At minsan, kailangan mong turuan ang sarili mong tanggapin ang sagot kahit hindi mo narinig mula sa kanya. Pang-apat, harapin mo yung araw-araw kahit mabigat. Gising ka lang, kahit wala kang gana, kumain ka kahit walang lasa. Kasi unti-unti, hindi mo mamamalayan, isang araw, gigising ka na lang at hindi na siya ang unang iniisip mo. Hindi mo kailangan pilitin kasi healing doesn't always look strong. Minsan, tahimik lang at dahan-dahan. At panghuli, huwag mong kalimutan kung sino ka bago siya dumating. Kasi alalahanin mo na dati, kahit wala pa siya, okay din naman yung buhay mo, di ba? Masaya ka, buo ka kahit wala siya. Kaya alam kong kakayanin mo. Kailangan mo lang ipaalala sa sarili mo na hindi mo kailangan ng taong magpapatunay na karapat-dapat kang mahalin. Ikaw mismo yung patunay doon. Hindi mo kailangan kalimutan siya para makamove on. Kailangan mo lang piliing alalahanin kung paano mo minahal ang sarili mo bago mo siya minahal ng sobra. And hopefully, ipag-pray mo kay Lord na in the right time, through His plan, makakausad ka din.